So yun na nga, what's up mga kapatay gutom, no? Ito na naman guys, meron tayong ni-review guys na napakasarap na tinapay. So dito lang natin mabibili tong tinapay dito sa Pan de Manila. Yan guys, so nakikita nyo na guys, iba't ibang klase mga breads and pastries guys, itong mga pinagbibili natin guys. So excited talaga ako guys na i-share sa inyo talaga itong napakasarap guys na ito yung ano, uh, yung banana, para siyang banana na mamon guys, no? Sobrang sarap niya guys. So nakikita nyo dyan may mga sugar siya sa ibabaw na coated the sugar sa ibabaw guys. Sobrang sarap niya guys. So tinry natin itong tatlong piraso guys na banana cupcake ba tawag dito. Nakalimutan ko guys, pero ang price lang niya guys nasa wala pang fifty pesos guys, no? Kung di ako nagkakamali, wala pa siya sa fifty pesos. And then meron tayong pandikoko. Pandikoko, pandi-ube, pandikoko. Yan, ito. Tapos at meron din tayong whole wheat raisin loaf bread. Guys, so napakasarap guys. May tsura palang tinapay talaga nila guys, no? Ayan, no? Talagang wheat bread siya guys, na may mga raisin guys. Ayan, nakikita nyo. Nakakatuwa guys kasi yung kung yung Pan de Manila guys, nagagawa nilang napakaganda nung kanilang mga breads guys. So, ang kakapal ng slice niya guys. Kaya wala pa siyang eighty pesos guys. So, di ba? Hindi ka pares nung ibang nabibili natin guys. Grabe, eighty-three pesos ata yun eh. Kung nagkakamali eh, yung binibili natin, napakanipis guys. So sana naman no, kapag kapalan naman nila yung tinapay nila guys, yung mga ganong tinapay. Ito nga, ito nga raisin bread na nga to guys. Sobrang ganda ng ano niya, packaging. Ang ganda pa ng mga quality talaga guys. No, talagang ganyan yung mga tinapay na dapat bilhin natin guys kasi 'di ba? Para hindi sayang yung pera natin. So, yun na nga guys. So, yung kwento ko ulit sa inyo, itong ating banana, banana cupcake ba tawag? Banana mamon or something. Nakalimutan ko kasi yung pangalan niya guys. Talagang napakasarap niya guys. Tinikman ko kanina guys yung isa nito. Sobrang sarap. Tapos talagang napaka-fluffy niya guys. Ang perfect ng pagkagawa. Talagang, di ba? So, makikita niyo guys. So, tingnan niyo, ang talagang ang tigas niya guys. So, fluffy siya. As in talagang hindi ka dinaya, hindi yung puros hangin lang, di ba? So, tapos na naman yung pandikoko. Guys, so mukhang masarap tong pandikoko. Parang lahat naman ng gawa ng Pan de Manila, guys, doon sila nakilala. Doon sa quality ng mga tinapay nila, pandesal nila, guys, di ba? Pandesal. Yan, yung pandikoko natin. Di pa natin natitikman, pero mukhang masarap talaga lahat to, guys. Sure ball talagang napakasarap nito. Lalo na ito din yung pande ube, guys. May ube talaga sa ibabaw, di ba? Yan. So, quality yung mga breads na napamili natin ngayon. So, yan. Halos four hundred plus lang, less than, wala pang five hundred pesos, guys. Itong napamili natin. Apat na ganito yung napamili ko. Tapos ngayon, tatlo. Sa isang ganito, di ba? So, sulit na sulit, guys, yung ating four hundred fifty pesos dito sa ating Pan de Manila. So, ang, ang mga Bibigay nating rate dito sa Pan de Manila is ten ten, guys. So, ten talaga mabibigay ko sa kanila, guys. Dahil kasi nga, wala silang palpak, guys. Lahat, no? Packaging, itong ating mga, ito, di ba yung lagayan nila, guys. So, hindi sila nagtitipid. Talaga nagbibigay sila ng paper bag. Di ba? O, tapos yan, tingnan nyo naman yung mga ano, yung packaging ng kanilang mga tinapay with matching stickers pa yan, di ba guys? So, nakasulat dyan kung pan de coco, pan de ube, o itong ating ano, raisin bread, ganyan, di ba? So, ayun na guys, na-share ko lang sa inyo. Sana natuwa kayo sa aking pagbablog dito sa Pan de Manila, ng ating pagre-review guys, ng ating mga breads, ganyan. So, salamat sa mga bagong subscriber ni Amore Vlogs. Nakapatay gutom, babu!